Bagyo diri sa Hong Kong, guys, ba tanawa na tapusan naman niya ako. Mura magibagyo po niya akong nawong oy. Ah, na-allergy na. Hindi ko maintindihan ano nangyayari sa buhay ko dito sa Hong Kong. Grabe.
Heto guys, at dalawang beses na ako pumunta ng doktor, ibang doktor at ibang ospital na talaga itong pinuntahan ko. Dahil hindi nga nag-effect yung unang binigay sa akin ng dating doktor na nag-check up sa akin. Kaya eto, lipat kami ng ospital, lipat ng doktor, baka sakali mawala na itong nararamdaman ko. At talaga naman, Lord, hindi madali talaga ang may nararamdaman kapag ka nagtatrabaho ka dito sa ibang bansa, wala kang pamilya talaga na maasahan, sarili mo lang. Even sa financial talaga, sarili mong diskarte, sarili mong gawa ng paraan para matustusan mo yung mga pangangailangan mo sa gamot mo. Kasi although may mga insurance naman dito guys, pero may time talaga na kailangan natin bumili ng sarili natin dahil may mga amo na sobrang busy. Minsan nakakahiya din ang abalahin, although willing naman sila na magbigay kapag ka may kailangan dahil may insurance naman. Pero tayo kasi mga Pinoy, matiisin tayo mga Pinoy guys, at siyempre nahihiya din tayo masyadong abala sa kanila. So, wala na nga yung pamamaga ko dyan sa mukha, pero yung mga allergy ko talaga sa katawan guys, hindi ko alam kung anong nangyayari at ang tagal mawala. Isa pa sa abala guys, itong nagtatrabaho na kailangan kong mag-gloves talaga dahil sobrang kati ng mga kamay ko. At sabi nga ng amo ko, kailangan ko nga gumamit ng gloves para hindi masyadong maging expose sa mga ginagamit kong chemicals, sa sabon. Kaya napakahirap kapag may nararamdaman ka habang may ginagawa ka, trabaho, tas hindi mo naman pwede na i-skip dahil wala na ibang mag-aasikaso, lalo kapag may alaga ka dito. Hindi tulad sa Pinas guys, na kapag may nararamdaman tayo, kahit hindi naman ganun karami yung perang pondo natin para i-survive ang pang-araw-araw na pangangailangan, pero at least yung pahinga nakukuha natin, pati na rin yung suporta o moral support, yung assistant galing sa pamilya natin guys, meron yun. Pero dito sa ibang bansa, wala talaga. Sobrang napakahirap. Tapos yung mga ganitong, lalo pa ngayon, naglilipat kami ng bahay. So talagang kailangan kong tiisin yung mga kung ano nararamdaman ko. Hindi mo talaga pwedeng issue yung nararamdaman mo sa mga amo mo pag nandyan sila. Kaya minsan okay ka ngayon, tomorrow, hindi na naman. Tapos pabigla-bigla, pabago-bago yung mood. Kaya napakahirap i-estimate yung mga pangyayari, yung mga nararamdaman natin dito. Halo na yung homesick, pagod, puyat, stress, pressure. Sus, hindi madali. Kaya akala ko talaga dati pag nag-abroad, maraming pera. Pera lang talaga yung iniisip ko dati nung nag-abroad ako. Alam mo, hindi ko iniisip na ganito pala kahirap. Parang yung sarili mong homesick, sarili mong pera. Minsan, nagtataka ka, sumasahod ka ng malaki, pero wala na natitira. <laughs> Pagod na lang. <laughs> Minsan, napapaisip talaga ako, sana pala, nung bago ako nag-abroad, inisip ko muna ng 10 times, more than 10 times, dahil pag naumpisahan, lalo pat nasanay tayo na every month, mayroon tayong natatanggap na sahod, parang Na ano na humaling tayo, parang kahit sabihin wala naman halos natitira sa sweldo natin dahil lagi naman tayo nagpapadala buwan-buwan sa mga obligasyon natin sa pamilya. Pero alam mo yung feeling na at least may dumadating, masaya na tayo, masaya na kayo mga OFW. Kaya ang hirap kumawala sa ganitong sitwasyon na paulit-ulit lang ang routine, guys. Pero ganun talaga, kailangan ng tiyaga dahil nandito na tayo sa realidad na pagka hindi ka kumilos, wala din, wala kang kakainin, hindi mo provide ang pangangailangan ng mga anak mo, ng pamilya mo, ng magulang mo, lalo kapag matanda na sila. So wala, sariling sikap talaga, guys, lalo kapag breadwinner ka pa, tas may mga emergency pa na nangyayari. Sana wag naman lagi-lagi dahil hindi naman talaga maiwasan yun. Minsan pa, may mga pamilya na hindi nila maintindihan kapag wala tayong maibigay sa mga gusto nila, nagtatampo sila. Dagdag pa minsan yung mga kamag-anak natin na kapag hindi mo mapahiram, nagtatampo. Yung akala nila lagi tayong may pera, hindi nila alam na may obligasyon din tayo sa pamilya. Kaya madalas ako nare-relate ko yung iba na minsan hindi na nila sini-seen yung mga nangangamusta dahil alam no na ang kasunod nun. Hindi naman sa nagdadamot, pero may mga time kasi na kapag wala tayong pondo, tapos pinapahiram pa natin yung mga extra natin. Madalas tayo pa ang nakukompromiso kapag kailangan na natin ng pera tapos hindi naman nila maibigay agad. Kaya ang ending tayo nagmumukhang masama kapag siningil natin at nagalit sila. Nakakadala pero wala tayong magawa kapag umiiral yung awa natin sa kapwa, lalo na sa pamilya natin. Kaya di ko rin masisi yung iba, nakikita ko 20 years, 30 years na dito sa ibang bansa. Wala na silang balak umuwi sa Pilipinas dahil wala rin naman silang uuwian trabaho doon. Ang hirap, yung tipong malayo ka sa pamilya mo, ibang tao yung mga nakakasama mo. Kaya tinitiis na lang kahit malayo sa Pilipinas dahil ganoon din naman, lapit nga sa pamilya, eh hindi mo rin naman maasahan ang pamilya, lalo pat may kanya-kanya na rin silang obligasyon sa buhay. Kaya sa mga kamag-anak namin dyan sa Pinas, guys, huwag niyong iisipin na kami dito nagtatai ng pera. Hindi madali ang kumita ng pera dito sa abroad. Oo, may dollars kaming natatanggap every month. Napoprovide din kahit papaano yung pangangailangan ng family namin. Pero yung mga pinagdadaanan namin dito, mga trials every day na mga piniface namin na hindi kailangan malaman ng pamilya, hindi madali, guys. Kaya dito sa Hong Kong, madalas tuwing day off namin, dito lang namin nailalabas lahat ng mga hinanaing namin, yung mga hindi namin kayang sabihin sa pamilya, yung mga hindi namin kayang i-show sa pamilya namin, yung mga emotions namin, dito na namin talaga nailalabas. Pero syempre, pinipili din naman namin yung mga tao na pinagsasabihan namin dahil hindi naman lahat makikinig sa'yo at alam mo yun, may mga kanya-kanya naman tayong problema pero syempre may mga tao din naman na willing talagang makinig sa atin kapag ka may hinanaing tayo. Kaya kami guys dito sa ibang bansa, masaya na kami sa mga ganitong simpleng bagay. Mga nagbibili-bili naming abubot, <laughs> pag day off namin, pampawala ng stress, yung parang alam mo yun, kung ano na lang yung magawa namin dito. Kaya sa mga nagbabalak mag-abroad guys, i-prepare nyo mga sarili ninyo. Physically, emotionally, mentally, financially, lahat na guys. Kasi hindi madali talaga dito sa una. Siguro, masasanay ka rin pero hindi madali ang process. Kaya good luck!